Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nasa halos kalahati ng populasyon ng mga Pilipino ang naniniwalang gaganda ang kanilang pamumuhay sa mga susunod na panahon ayon sa survey ng Social Weather Station. Sa ulat ng S W S na inilabas ngayong linggo, nasa apatnapu't apat na porsyento ang nagsabing gaganda ang takbo ng kanilang pamumuhay sa susunod na labindalawang buwan. Nasa apatnapu't apat na porsyento rin ang nagsabing magiging parehas lamang o walang magiging pagbabago sa kanilang buhay. Nasa pitong porsyento ang nagsabi na maaaring mas lumala pa ang kanilang pamumuhay at anim na porsyento naman ang walang komento ukol dito. Ayon pa sa S W S, nananatiling mataas ang net personal optimism na nasa positive thirty-seven percent na hindi nalalayo sa net optimism nitong nagdaang Disyembre na nasa positive thirty-nine percent. Anila, ang dalawang porsyentong ibinaba nito ay bunsod ng kasabay ng bahagyang pag-angat sa iba pang bahagi ng Metro Manila, Visayas at mga lugar na nasa labas ng Metro Manila. Isinagawa ang survey sa isang libo at limang daang katao mula twenty-one hanggang twenty-five ng Marso. Nanawagan ng isang mambabatas kay incoming Education Secretary Sonny Angara na isama sa curriculum ng mga mag-aaral ang kasaysayan ng territorial claim ng bansa sa West Philippine Sea. Ayon kay Puwersa ng Bayaning Atleta o P B A Party List Representative Margarita Nograles, makatutulong ito upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa ang mga mag-aaral sa lokasyon at politika sa Southeast Asia at ang kahalagahan ng pagtataguyod sa pandaigdigang batas gaya ng UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea Arbitral Ruling. Bukod sa kaalaman, makatutulong din anya ito upang mapag-alab ang pagiging makabayan at pagiging responsableng mamamayan. Nagpahayag din si Nograles ng suporta kay Angara sa pagkakatalaga nito sa DepEd kapalit ng nagbitiw na si Vice President Sara Duterte. Dagdag pa ni Nograles, kumpiyansa siyang magagampanan ni Angara ang tungkulin dahil sa lawak ng karanasan nito sa pagbibigay ng serbisyo publiko, adbokasiya sa edukasyon at subok na pamumuno. Nasa Australia na ang mga tropa ng Philippine Air Force na lalahok sa Pitch Black exercises ng Royal Australian Air Force na gaganapin mula ikalabing dalawa ng Hulyo hanggang ikalawa ng Agosto.
Ayon kay Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, dumating sa Darwin City ang initial contingent ng P A F kasama ng kanilang kagamitan noong linggo. Kabilang sa mga lalahok sa exercise ang mga F A fifty fighter jet ng Pilipinas. Ito aniya ang unang pagkakataon na lalahok ang Pilipinas sa isang pandaigdigang military exercise na may sariling air assets. Ayon pa kay Castillo, sasanayin sa naturang exercise ang pagsasagawa ng malawakang opensibang panghimpapawid kasama ang iba't ibang bansa. Sinabi niya ang pagkakataon na ito para sa Philippine Air Force na palakasin ang mga ugnayan nito sa ibang bansa, gayon din ang kakayahan nitong panatilihin ang seguridad at kaayusan sa teritoryo ng Pilipinas at sa rehiyon. Ang Pitch Black exercise ay isang malawakang military exercise na lalahukan ng dalawampung bansa, kabilang na ang Pilipinas. Inaasahang bababa ng limang piso ang presyo kada kilo ng bigas pagdating ng Agosto, ayon ito sa taya ng Department of Finance. Bunsod din ito ng pagbaba ng taripa sa imported na bigas sa labing limang porsyento mula sa dating tatlumpu't limang porsyento. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, kasunod ng pagbaba ng taripa, inaasahang mababawasan ang presyo ng bigas sa mga pamilihan ng sampung porsyento sa nalalabing bahagi ng taon. Ibig sabihin, ang presyong fifty-four pesos at forty centavos kada kilo ng bigas ay pwedeng bumaba sa singkwenta pesos o higit pa. Dagdag ni Recto, ang presyo ng bigas ang pangunahing humahatak sa inflation o presyuhan ng bilihin simula pa noong Setyembre ng nakaraang taon dahil na rin sa paggalaw ng presyo nito sa pandaigdigang merkado. Dagdag pa niya, makabubuti para sa taong bayan na mapababa ang presyo ng bigas, lalo na't kalaunay maapektuhan nito ang paglago ng ekonomiya. Nagpaalala ang Department of Health laban sa masamang epekto ng mukbang o pagpapakasasa sa pagkain habang naka-video. Ayon kay D O H spokesperson Albert Domingo, mas makabubuting maghinay-hinay lalo na sa mga pagkaing matamis, maalat at mataba. Babala pa niya, hindi lamang delikado sa katawan ang maling pagmukbang, kundi may masamang epekto rin ito sa mental health o kalusugan ng isip. Aniya, bagamat may mga taong ginaganahang kumain o napapawi ang lungkot pag nakakapanood ng mukbang, posible rin silang mahikayat na kumain sa paraang masama sa kalusugan. Payo ni Domingo, lalo na sa mga vlogger na mahilig magmukbang, sundin ang pinggang Pinoy ng D O H para maturuan ang mga manonood ng tamang asal sa pagkain. Ang Pinggang Pinoy ang batayan ng D O H sa tama at balanseng sukat ng pagkain dapat kainin ng isang tao. Nagbabala noong nakaraang linggo si Health Secretary Ted Herbosa laban sa pagmumukbang. Ito'y matapos na ma-stroke at mamatay noong isang buwan ang isang vlogger sa Iligan na kumain ng sandamakmak na fried chicken at kanin. Sa tala ng UNICEF, halos dumoble ang bilang ng mga Pinoy na overweight at obese sa thirty-six point six percent noong twenty nineteen mula twenty point two percent noong nineteen ninety-eight. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.